Magandang araw po sa ating lahat. Ang pag-uusapan po natin sa oras na ito ay tungkol po sa TAMBUTSO ng motor, no? Sa mga kapatid natin ng mga motorista. Kung minsan sa sobrang katagalan or di inaasang pagkakataon, nagkakaroon po ng singaw o butas ang ating mga TAMBUTSO. At ano ba ang nagiging depekto nito, ang kahalagahan nito kapag di natin ginawa or pinabayaan natin, no? So malaki ang nagiging dulot nito sa motor natin kapag napabayaan natin. Minsan kasi talaga napapabayaan natin dahil unang-una, wala tayong oras. Minsan ginagamit natin araw-araw sa hanap buhay, kaya kailangan pa natin ng isang araw umabsent para lang may pagawa. Pangalawa, wala po tayong pa-maintenance. Minsan, katulad na lang ng motor ko na ito, na kahit ganito ang itsura, sa sobrang tagal na nito, kung o-orderin mo tong TAMBUTSO niya na original, no, yung pinaka-genuine niya, na umaabot po ito ng 5,000, no, 5K. Although meron naman tayong mga replacement na nabibili sa online, mga 1,000 plus, pero minsan hindi tayo satisfied sa performance ng TAMBUTSO niya, no? Yung mga replacement, yung mumurahin. So yung iba na katulad ko eh talagang mahilig po sa mga original o mga stock, no? Dahil talagang tumatagal at saka quality po ang performance niya. So katulad na lang po ng motor ko na to, no? Dahil sa pagiging busy at yun nga, medyo may kamahalan to, hindi ko na binilhan ng replacement or bago. Bali, ang ginawa ko na lang, niremedyohan ko na lang po siya, no? Hindi na ako gumastos, no? Bali, may welding ako, then may iniwan na TAMBUTSO ng customer, yun na lang ang ginawa kong paraan, no? Bali, kinonvert ko na lang siya. So, ano nga ba talaga ang nagiging depekto nito kapag pinapabayaan natin yung TAMBUTSO natin na may singaw, na may sira, no? Sa experience ko po, bali, ilang buwan ko rin po ginamit na may singaw yung TAMBUTSO na, no? Ang nagiging depekto nito, yung akala natin, yung spark plug natin, palitan na, no? Dahil, kumbaga, parang natitinga siya. So, hindi nagiging normal yung minor niya, no? Pagka umaandar ka, minsan nabibilaukan. Yun po, no? Hindi, kumbaga, minsan abala na habang tumatakbo ka, medyo nabibilaukan nga, no? Ikalawa, akala po natin, mayroon din pong tinga yung karburador natin, no? Yung may dumi sa loob. Kasi nga, yung minor niya, nagbabago, no? Kumbaga, tumatakbo ka, bigla na lang mabibitin yung gasolina. So, parang gano'n, no? Kaya, yun ang nagiging depekto niya sa experience ko, no? Then, yung ikatlo, nagamit ko siya nung tag-ulan, bali, nakalimutan ko na may singaw, nailublob ko sa tubig ng hanggang dito, no? Yung bang lumubog yung TAMBUTSO. Yun po, madali po siyang mapasukan ng tubig or huminto yung motor nyo. Kasi, imbis na dito sa dulo, lalabas yung hangin niya galing sa motor, dito po, no? Dito mismo sa puno. Kaya minsan, pag nahinto kayo dito sa baha, may posibilidad na yung tubig ay madaling pumasok doon po sa loob ng makina niya, no? At madaling masira kapag pinabayaan nyo to. So, ganun po ang magiging diferensya niya hanggang sa yung simpleng butas lang ng TAMBUTSO, no, ay lalala ng lalala, no? Kaya doon sa mga ganong diferensya yung motor, may butas yung TAMBUTSO, no? Na hanggat maaari, ay bigyan natin ng oras at pagkakataon na atin itong maayos, no? Sa experience ako po naman, hindi na po ako namili ng mga replacement, no? Ginawa ko, may sarili akong mga gamit, welding, nakuha ng TAMBOTSO. Kaya yun na lang po ang aking ginawa. At ayun po ang ipapakita ko kung paano maremedyohan ng hindi nyo na kailangan gumastos ng malaki, lalo na kapag stock ang inyong pyesa, no? Kasi ito, malaking halaga to kung stock siya kasi maganda yung quality yung motor. Hindi katulad ng mga replacement nga na sinasabi natin na kumbaga hindi maganda yung performance, no? So, ito po ang ipapakita kong video sa oras na ito. Yan, pakinggan natin yung tunog, yung dugtungan niya, ano. Ayan. So, ayan, sa puno niya. So, bali wala na po siyang singaw, no? Walang kasingaw-singaw. Magmula dito sa puno. Ayan. Hanggang dun sa may dugtungan niya, no? Ayan, no? Ayan, tahimik na. At ganoon na rin po, nagpapasalamat na rin po tayo
Pandemya talaga eh. Yung time na yun eh, kahit sino negosyante na ano eh.
Paandarin ko. So, bali yan ang re-repairan po natin, no? Patayin ko na. So, tingnan natin, may naitabi tayong TAMBOTSO rin, no? Subukan natin i-convert to. Yan, halos magkasing taba lang sila, no? Yan. Subukan natin kung uobra. So, ayan, puro butas na, oh. Ayun. Butas dito, tsaka butas dito.
Butas na rin dito. Ito, butas na rin to. Ayun, oh. Butas na rin dito eh. Ang dami ng butas.
So ang bali ang gagawin natin, bali ito yung ipapalit natin, medyo wala pang butas, oh. Medyo maganda pa. Ito yung papalitan natin. So kakahuyin muna natin to hanggang dito. Kakating natin dito. Saka natin ipapatong dito. Then kung saan na nga abutin, putulin natin dito sa puno. Ito, saka natin idudugtong dito. So hindi na ito masusunod tong original niya na nakadesign, no? Magiging diretso na lang siya. Yan ang magiging conversion niya, no? Mawawala na to, kumbaga diretso na siya. No, yun po ang option na gagawin natin. So para maumpisahan to, kakatingin muna natin siya, no? So ito, puputulin natin to, no? Dito, sagad natin. So ayan, no? Natin siya, ikakating natin siya. Para i-welding na lang mamaya. So bali ayun, no? Binalik na natin yung TAMBOTSO niya. Kaso lang pinutol natin dito. Kaya dyan tayo magdudugtong, no? Yan. At ito yung papalit natin, no? So ayan po yung imaginary na dugtungan. So dito tayo magmamark. Markingan po natin dito, no? Ito. Dito tayo nagpuputol, no? So di bali ng medyo mahaba kaysa mabitin. So try po natin putulin dito, no? So ayan, no, bali nakuha na natin yung eksaktong sukat niya, no? Eksaktong sukat ng ayan. Ito. So ayan, welding na lang po kailangan natin, no? We-welding na po natin siya. Tabi na natin itong mga sobrang bakal. So ito po, no, bago natin siya i-connect, linisin muna natin itong mga ribaba niya, no? Para ito yan, yung mga ribaba na yan, no, sa gilid-gilid, no? Yan ang lilinisin natin, no?
Ayan, no, bali na-plaster na po natin yung tambutso, no. Itong dugtungan dito, then dito sa puno, yan. So i-spot muna natin sa puno. No? Pag na-spot natin, spot natin dito sa dugtungan para ma-perfect yung ano nila dugtong. Bali, ayan na po, no? Yan. Ito na siya. Nailabas na po natin siya para i-full weld na natin siya, no? So, ayan. Full weld na natin siya, no? Ito, tsaka ito. Ayan, ginabi na tayo. Ayan, weldingin pa natin. Ikaw taga-video, ah. Sa bahay mo, samahan mo na rin ang dasal. Ang tama. Parang sumakto yata, pre, no?
Oo nga, ang galing.
Laki.
<laughs> Natsambahan mo, ha. Tangina. <laughs>
<laughs> Kaya talaga, oh. Wala, katiwa-tiwala talaga si Oliver talaga sa akin, oh. Malalaman to pag in-start. <laughs> Kapaan, eh, no? Yan, yan, ah. Ayun tayo sa kabila para maliwanag, oh, ayan.
Nasaktan pala eh. Kaya pala matigas eh. Hindi, nasaktan. Spark plug. Ay, ano, kabit natin battery. Battery. Chart, subukan natin magdasal. Oh, susi, susi. Oh, tingnan natin kung... Ay, puto na ba?
Ayun, oh.
Parang brand new ah. <laughs> Ha? Wala, maingay-ingay oh. Balik na yung dating ano? Original. So, ayan po, no? Kahit inabot na tayo ng gabi. Ayan. Ayan, lapat. Lapat na lapat. Wala ang kasingaw-singaw. Ayan. Bukas, check upin natin ng maaga. Tingnan natin. Oh, yung ano, kaway-kaway. Puta ka na, videographer, yung kontrapelo. Puta. Bali, ito na po yung ginawa natin kagabi. Inabot tayo ng gabi na, no, yung TAMBOTSO. Ito. Yung dugtungan. Dugtong natin na TAMBOTSO, no. Testingin natin paandarin ngayon. Yan, pakinggan natin yung tunog. Po yun, yung dugtungan niya, ano. Ayan. So, ayan, sa puno niya. So, bali, wala na po siyang singaw, no? Walang kasingaw-singaw. Magmula dito sa puno. Ayan. Hanggang doon sa may dugtungan niya, no? Ayan, no? Ayan, tahimik na.